ay meron pa kasi mga magkakas mo. Ayan, ito po si Sister Gina. Nagbigay sali, po ng pangisang mga mga Wala na mga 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 sa resort. Ayun, mo na, po sa 50, po mga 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 po, mga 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 po ng Ay, Ay, Wala namang sabihan na ikaw nagbigay eh. okay, mo. ano yan? wala.

Hello, hello, hello. Good morning, good morning, good morning. Ayan po sila. Ito po si sister. Ayan. Mga, mga swat. One, one, two, three. We are one. We are one. We are one forever. dayap pa, ang mga, ayan pa ang mga seniors natin ngayon. Ayan, mas ba? Ayan. <laughs> Ayan po sila ano guys Ayan, yan tayo, tayo, yan. Ayan. Ay, makabuo, Ayan po Ayan, Ayan ang nagbigay ng biyaya po Si Sister Cora Ayan Ayan nga po Ayan, Ayan. Nagkaganda nila Ano po Ayan Ang mga nagmumurang ka pabuhay Mabuhay na po daw. Ayan. Ikititignan ko naman ang inyong beauty. Yay! Pakita ko ang prinsesa. <laughs> yan. Iba yan. Ayan nga po. Ang isang kasamahan nila. Matlase nila yan. Ayan. Milyones. Ayan nga po. Ayan. Hello! Ah, born daw, born daw, born daw po. Yung sakit niya, polio daw po siya. Ayaw mo na may lalamig na. Ayaw Thank you so much. Sa Salamat sa inyo. God bless us.